Ayan, so
Bolts of lightning, pouring rain, crescent moon has taken itself far away to lay down. One more lazy dream. I can't sleep, but used to could. Now you and me, we was thicker than blood, but the sky went dark and got inside of me. I still hear the words you told me. Baby, gonna be so lonely when I'm gone. But it isn't true. I was just as lonely with you. I guess I always will be.
Alas 9 pa lang ng gabi ay nagtaan na kami ng panggal dito sa aming fish pond para pag kinabukasan ay pwede na siyang kunin. 5 a.m. po kinuha ni Francis yung mga tinaan niya mga panggal at bubunet. At ito na nga po lahat. At alam niyo po ba, tapos na po kaming mag-harvest dito sa aming fish pond. Pero nung pag-harvest namin dito is medyo wala kaming nakuhang mga alimango dahil siguro sa sobrang init ng panahon kaya nagtatago lang sila sa kanilang lungga. Mas nagsisilabasan kasi yung mga alimango kapag taglamig. Wala kasi silang jacket kaya giniginaw sila. Ang mga makukuhang alimango pala namin dito ay yung iba is ibebenta po. So syempre hindi naman namin yan pwedeng kainin lahat, diba? Kasi ang high blood die. So kukuha lang po tayo dyan ng pwede ipang mukbang at yung iba ay ibebenta natin. Sa mga nagtatanong pala kung ano ang pangkuha ng aming mga alimango, dito po is meron po kami dalawang uri na ginagamit para makapanghuli po ng alimango. Ang bubonet At ang panggal. Pero kadalasan namin ginagamit ay ang panggal kasi ihagis mo lang sa kanyang paglalagyan ay okay na. At pwede mo na siyang iwanan. Ang panggal. At ayan na nga po iniisa-isa ni Francis na kunin po ang mga alimango sa panggal upang maitali ito ng maayos. Alam ko po, napansin niyo po yung lubid. So yan lang po muna yung pangtali namin dahil nakabili naman kami ng lubid pero nabilin sa balay. Tignan niyo po ng maayos si Francis kung paano po siya magtali ng alimango at talagang nakakamangha. At sa mga hindi marunong magtali ng alimango katulad ko ay huwag ka na magpaalig-alig. Napakahusay po ni Francis po sa gawaing fish pond dahil dyan po siya lumaki at yan na po yung kanyang trabaho hanggang ngayon. Kaya huwag kayong magtaka kung bakit palagi na lang si Francis ang manglumilehok dyan, no? Kasi, my God, uy, pasensyahan niyo na makalove kasi hindi ako marunong mag-ano ng alimango, baka masipit. Alimango na nga yung mukha natin, baka ko dayo. Pasensya na talaga. Pero huwag kayong mag-alala kasi sa lahat naman ng trabaho dyan sa fish pond, tumutulong naman ako. Hindi lang sa pagtatali po ng alimango dahil hindi ako marunong. Basta sa mga solid suporta po, alam niyo na po yan kung ano yung ginagawa namin dyan. Nagtutulungan, nagdadamayan sa lahat ng problema para matapos ang problema. Bale, ang ginagawa ko naman dyan ay pinafile ko po yung mga dapat pangkunin po ni Francis na mga alimango. So si Francis po ang tagalabas po ng mga alimango dyan sa panggal at bubunet. Ako naman po ay nilalabas ko po yung mga pain po para hindi po mabaho. Bale, sinusunod ko po yung mga nakukuha po ni Francis na mga bubunet para kapag gamitin ulit ay for the go na lang, hindi na hassle. Sa umagang ito ay maagang gumising ang aking asawa. O di ba ang sarap pakinggan? Kahit hindi pa kayo kasal ay mag-asawa na ang turingan. Ngayon pala ay magmukbang kami ngayon ng crabs. Ito yung nahuli namin kahapon. Sabi ng asawa ko na siya na lang daw bahala sa lahat. Yung magluluto, magsaing, mag-edit lang daw ako ng vlog at tatawagin niya ako kapag luto na. Alam niyo ba yung feeling na pinagsisilbihan ka ng asawa mo? Kahit alam ng asawa mo na busy ka, siya na yung gumagawa ng mga trabaho sa bahay. Naalala ko dati nung sinabi niya sa akin na Di din pala madali yung trabaho mo, no? Sa kaka-edit ng vlogs, akala ko madali. Kaya pala maganda ang vlogs natin dahil pinapaganda mo ng maayos. O di ba nakakakilig? Mula noon, hindi ko talaga naramdaman at narinig sa kanyang mga salita na nagrereklamo siya dito sa bahay. Kasi syempre, alam niya din kung gaano kapagod mag-edit ng vlogs. Kasi di ba palagi ka lang nakaupo ilang oras. Ayaw ko din naman na pucho-pucho yung vlogs namin. Gusto ko bongga talaga ang pagka-edit. O di ba ang sarap sa pakiramdam. Hindi din perfect yung relationship namin kagaya sa inyo. May awayan, may tampuhan. Yun nga lang, di nyo nakikita dahil hindi naman namin sinishare dito kung ano yung problema namin dahil ayaw namin kayong madamay. Kaya ganun pa man, dun pa rin talaga tayo sa taong tanggap ang ugali natin. At syempre aalagaan ka, ipagmalaki at ipagsigawan sa mundo kung gaano kanya kamahal. At hindi under ang tawag dyan. Ginagawa lang ng tao ang kanyang responsibilidad dahil malaki ang respeto niya sa'yo. Kaya hindi ko masisisi kung bakit ganito ako kamahal ni Francis. Hindi niya naman din ako mamahalin kung wala akong pinakitang maganda sa kanya. Kaya nga palagi nga naming pinapaalala sa inyo na dapat love lang.
Maraming maraming salamat po sa blessings na binigay niyo, Lord. Ng tana mabusog ng sobra-sobra. Amen. Kainan na!
Kainan na! Ayan, so mukbang na po tayo mga kalab. Balik tayo sa pagmumukbang ng alimango.
Yes.
So sugod na!
Kainan na.
Hala, ang sarap!
Na. Mm.
Actually mga kalab,
Ibang sarap.
actually wala ito sa plano talaga. Talagang urada-urada lang po ito.
Yes.
Wala sa plano. Kasi alam mo, yung mga kalab, aminin namin, talagang nasasayangan din kami magmukbang. Di ba ikaw, Tico, magmukbang alim, nasasayangan ka rin, di ba?
Oo, kasi ano yan.
Pera na din yan.
Pira pa, naging bato ba?
Pwede na ibenta. Mm.
Pero okay lang yan makalap, at least para din sa inyo to. Para maglaway kayo.
Ang sarap.
Mm.
Balik na eh. Balik.
So, huwag lang mga silingan, mangukbang tayo ng alimangi.
Hindi ko. Better, better.
Palit kami ni Francis. Dahil Yung kamay ko is ano siya.
Mr. Real.
At siya nga pala mga kalab, bago magtapos po yung mukbang namin, please supportahan po natin si Ate Geraldine po sa kanyang YouTube channel. Ate Geraldine po ang nakalagay sa kanya doong YouTube po mga kalab. Sana supportahan po natin. Ayan.
Supportahan niyo ako mga kalabs sa vlog ko mga kalabs.
At sa mga hindi nakakaalam, ito po ang mama po ni Giselle, si Ate Geraldine. Si Ate Geraldine po ay kapatid po ni Francis. Yun po. Ano yung ano?
Dili, oy. Dili. Dili. Ako mama niya. Yan ako maluwag.
Kapatid pala ni Giselle si Ate Geraldine.
Joke lang.
Ay, ikaw te, tatanungin na lang kita kung ano ang feeling. Ikaw te, gusto ko talaga yan to sa'yo na, ikaw te, ano ang feeling te na nung na ano mo na hindi doon si Giselle nag ano sa inyo, di mo ba siya na-miss?
Sobrang miss mga kalabs. Pero pag na-miss ko si Giselle mga kalabs, pupunta ako dito sa kanilang bahay.
Kaya pala mga kalaw. Kaya, ikaw te, anong wish mo kay Giselle na gagraduate na siya this coming May?
Malapit na.
Gusto sana ko mga kalabs, gusto ko mga kalabs na mag-aral siyang mabuti. Huwag niya abusahin yung nag-aral sa kanya para masaya din yung ating kuya niya. Tapos, huwag maaga mag-asawa mga kalabs kasi mahirap mga kalabs.
Okay.
Kasi nakita ko yung sa kapatid ko mga kalabs, kasi mga kalabs, bata pa yung asawa niya. Mahirap kasi malaga ng bata. Nabununo lang ako sa Tagalog mga kalabs.
Kayun po ang wish ko niya ate kay Giselle.
Nahihirapan.
Mag-aral na mabuti. Huwag mo na maagang mag-asawa. Mahirap na. Mahal ang bigas.
Mahal ng tubig.
Mahal ang pampers. Diyos ko. Mahal lahat.
Pero ano mga kalab, saludo kami sa mga batang ina, batang ama dahil sa kung sino man din yung inaalagaan talaga nilang inalaki yung kanilang mga anak, di iniwan. So nakaka-proud, ipagpatuloy nyo yan.
Minyo na kay
Ano
Lusod. Lami kay lang crabs mga kalabs oy. Labi na kalibre.
Ba't yung Sprite eh?
Ay, mo dyan. Humot ba?
Mga pagod. Pagod ito ba?
Umumok na di. Tungod din sa kadugay yun, no?
Luno mo na sila, mga luno ba?
So, tambok. No? Ayan mga kalabs, luno. Pero tambok mga kalabs.
Kaya no, maglalaway kayo.
Ito po mga kalabay, orada talaga to. Wala sa plano.
Kaya ilang buwan, graduation.
This coming May 30, 2024. Ayun, graduate na po si Giselle mga kalab. Akalain nyo, no, bata pa siya noon. Tapos ngayon, bata pa din. Ikaw, sir, saan makaingon? Sige na.
Huwag ka naman mahiya.
Bisaya, Bisaya lang.
Ito guys.
Yan, nalipay kay ko. Kaya ako nagdahong, makama sa eskwela, grade 6, anak ko. Na.
Hindi siya, kasi sila.
Bus.
Sige na.
Siya ang lugod mo?
Hindi kay para dili laay sa kuan.
Sabi niya mga kalabs, nagpasalamat niya po sa akong igsoon mga kalabs, ni Yole, ni Francis mga kalabs. Kay nagpusigil sila mga kalabs nga si Giselle, sila na pa-eskwela ni Giselle. Di nabawas-bawas sana ang akong pagpa-eskwela sa akong anak mga kalabs kay duha ba sila mga kalabs, si Ate Marian o si Giselle. Tapos ang ipa-eskwela na ako karon mga kalabs, si Marian na lang, si Ate Marian. Si Giselle, sila Yole o si Francis. Tagdako ko pasalamat sa ila mga kalabs kay ang akong anak. Nasa ila mga kalabs, makabalo na og pangbalay nga trabaho.
Ito dati.
Wala gingon na gina-spoil ba.
Correct.
Dako kay ko pasalamat sa ila mga kalabs nga nagpa-eskwela sa akong anak.
Tapos sinasabi daw doon na inaano daw sa mga trabaho.
Ay, hindi yan mga kalabs. Hindi yan pwede mga kalabs, yung mga anak nyo, hindi pwede marunong tumagtrabaho. Kailangan marunong. Kasi kung iiwan ng ina, paano na sila? Wala silang ano eh. Wala silang matutunan na trabaho.
Correct.
Sa akin mga kalab, hindi ako papayag mga kalabs na yung anak ko hindi marunong magtrabaho. Kami dati, bata pa kami mga kalabs, yung mga kapatid ko, puro mga lalaki mga kalabs, so marunong din maglaba, magluto, lahat ng gawain sa bahay.
Kaya masipag silang lahat.
Ako papakan kay Marvel ba ngipon. Matibok ng ngipon.
<laughs>
Ay, saan saan ba, anak? Kaya sila po lahat mga kalab, masisipag po.
Kailangan sa panahon na ito karon atong mga anak makabalog trabaho. Hindi lang cellphone lang yung natutunan mga kalabs.
At si Giselle po mga kalab, sa totoo lang, hindi namin siya pinapahawak ng cellphone.
Hindi namin siya pinapahawak. Nagugulat nga ako sa ibang bata kasi gabi no, pinaano nila ng ano, bata pa tapos meron ng mga cellphone. Hindi namin kasi sinanay si Giselle. Kahit ngayon, wala pa rin siyang cellphone mga kalab. Kung gusto siyang may research, eh, tutulungan ko siya, mag-assignment. Yun, pero sa cellphone talaga, hindi pa muna.
Wala siyang, yung sa kanyang cellphone mga kalabs, wala siyang cellphone. Hindi naman ako papayag mga kalabs kung bilihan nila ni Francis ni Yuli mga kalabs yung anak ko ng cellphone, ayaw ko. Kasi yung kabataan ngayon mga kalabs, ano yung mga utak na nasisira na din sa cellphone.
Dahil sa social media, ang dami na mga kabuluhan na hindi na masasama. Baka siguro maano nila.
Dapat nak, mag-aral kang mabuti nak. Ayaw ko na katulad ka sa ibang yung makita ko na maagang mag-asawa, tapos walang paki ang mga ina, yung ginikanan, okay lang. Sa akin hindi yan okay kasi naranasan ko yun dati mga kalabs. Kasi bata pa ako nag-asawa. Mahirap.
Ilang ano te, edad.
16 pa ako naglalandi mga kalabs. <laughs> Nagsasabi lang ako ng totoo para marinig ng anak ko.
Correct.
Diyos ko, mahirap.
Hello mga kalab, mag-promise ko magtarong kog eskwela mga kalab.
Dapat lang na magtarong ka na mag-aral kang mabuti ta kasi wala ka namang ama nag-support sa'yo.
Wala siyang papa.
Dapat lang, mag-aral kang mabuti.
Kasi may nagtatanong din kung saan yung papa ni Giselle.
Huwag ninyo na hanapin mga kalabs kasi ano, mahirap. Mayroon na kasing pamilya yun.
Wala.
Mananak, mag-aral kang mabuti.
Mag-aral ka mabuti, Sel, para hindi ka mabuti.
Kasi sa side ko naman mga kalab, si Unilin, hindi pa siya, ilang ano na niya be? 20, 26 si Unilin. 26 na po si Unilin, hindi pa siya nagkaroon ng bana ba sa na. Hindi pa siya naminyo.
Sawa.
Wa pa siya naminyo. Kaya aasahan natin si Giselle.
Nagtapok <laughs> mo Desil.
Aasahan natin si Giselle mga kalab na okay yung kanyang pag-aaral.
Huwag mo na magminyo-minyo, huwag mo na mag-boyfriend-boyfriend, huwag mo na mag-arte kasi pag mag-arte ka na, baka magka-boyfriend-boyfriend ka na.
Naibuan ang mga artikel, katigo na maibog tino.
Oo.
Mga na.
Kabalo na mag-crush-crush.
Mahihirapan ako sa
Kalisod.
anong gingon.
Paa kami na martilyo. Asan ang kon? Tayo ko paaka na bungwat ng ipon.
So, lagi tayo, kuan. Gusto ko mga kalabs, hiwalay, hiwalay na. Ngayon na, babalikan ko yung papa ni Giselle na malaki na sila. Yung nga dati, maliit pa sila. Dapat, dati pa.
Interview natin si Ate Jerlyn sa kanyang, ano mga kalab, sa kanyang nakaraan, sa kanyang channel.
Nakaraan.
Ayan, comment below. Baka meron din kayong katanungan mga kalab. Yun po.
Baka dyan na po lumabas po yung mga MMK mga kalab sa YouTube channel ni Ate. Baka malay mo, baka makim JS yan.
Abangan nyo mga kalabs yung mga vlog ko sa susunod mga kalabs. Galingan ko naman umakting mga kalabs para ma-enjoy din kayo sa video ko mga kalabs.
Anindot ino ka ng mag-Q&A ka ng naitay ka ng ano.
Char.
Baka ka na.
Kada lang kita tulo te para ma-focus sa ako tulo ba.
Ako,
Kita itulo. Ay, sabi nila Maria o si Giselle o
Pwede pa si Maria si Giselle.
kuan na para ma-focus sa inyo ang kuan ba.
makatugtong limango eh.
Nami, buti yung Sprite.
Lamig mo. Lamig, manggaling ng basa ko ng spot.
Nya mga pa ta.
Ah.
Ang diha udaghan.
Buang. Uy, na ba? Baka. Para kasi katong kamot. Gwapo mag-vlog sila, gwapo si ate interview na ito sa Space Pan.
Sobrang na eh.
Gani.
Para duha yung content. Manano kasi ang tantaan.
Abangan nyo mga kalabs yung susunod kong gawin na video mga kalabs. Huwag kayo masawa sa video ko mga kalabs ha. Abangan. Tantangan eh. Pulog-pulog yung tiyan. Okay ni.
Yan, sobrang busog ko na mga kalab. Napakasarap talaga yung crabs mga kalab. Yung sikreto namin mga kalab, paano magluto yung crab, paano lutuin, ay linagyan lang namin ng Sprite. Tapos, una, yung oil, sunod, ay pagkatapos sa <laughs> yung mga ingredients.
Para madali lang luto.
Kita na sa video. Kami mahilig kami mag ano ng alimango. Walang Sprite gano'n, pero masarap pala siya mga kalab, no?
Lagyan ng Sprite.
Depende yun mga kalabs, paano yung lutuin. Diskarte na yun, yung magluluto, pwede din adobo, pwede din tinuwa.
Masarap.
No, tinuwa.
Oo.
Kanang sabaw, no?
Oh.
Sago't sa panisda.
<clears throat> Ay, oo, bitaw. <laughs> Oo, di.
Pwede gini sago't sa manok, kanang sinabong manok.
Karon?
Cute.
Pwede din ilagay sa ano mga kalabs, tiyan ng lechon.
Oo, bitaw.
Sarap.
Bugnaw.
Puro adjusted po price.
So ngayon mga kalab, ay may ito po yung ginagamit ko mga kalab, yung Panamox 40 mga kalab, kasi yung mga manok ko dito dahil nagkasakit na po dahil po yan sa ating init. So ito yung ginagamit ko. Yung mga manok ko ay may mga sipon, tapos ayan, ito po yung ginagamit ko, nawala po yung mga sipon niya. Ito po mga kalab ay gamot mga kalab, kapag may mga manok kayo na medyo may sipon po, ito po yung ginagamit niyo, ito po yung gagamitin niyo mga kalab, effective po talaga. Ito po yung ginagamit ko din sa aking mga manukan. So ito po, yung Panamox 40 mga kalab. So ang laman nito ay powder din, pwede ilalagay mo lang sa tamang paglalagyan kapag may lalagyan ng iinuman ng manok. Ito ihalo mo lang. Para
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo'y di ko to ililihim, pagkat mahal kita, kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.